Fyang, pinatanggal na ang kanyang tattoo. Usap-usapan ngayon ang biglaang desisyon ni Fyang, o mas kilala bilang Sophia Smith, na ipatanggal ang kanyang mga tattoo. Sa isang video na kumakalat online, makikita kung paano unti-unting PINA-LASER ni Fyang ang kanyang mga tattoo bilang paghahanda sa kanyang upcoming projects bilang isang artista. Maraming fans ang nagulat at nanghinayang, lalo na't matagal ng parte ng kanyang identity ang mga tattoo niya. Sayang, bagay pa naman sa kanya. Pero kung para sa career niya, support pa rin, sabi ng isang netizen. Pero syempre, marami rin ang natuwa para sa kanya. May mga nagsabi na mas magiging open na siya sa mas maraming acting roles at baka ito na ang simula ng mas malalaking opportunities sa showbiz. Mas madaming roles ang pwedeng ibigay sa kanya ngayon. Excited ako makita siyang umarte, komento ng isang fan. Sa kabila ng halo-halong reaksyon, mukhang happy naman si Fyang sa kanyang desisyon. Sabi niya, gusto lang niyang subukan ang bago at makita kung saan siya dadalhin ng journey na to. Mahal ko ang tattoo culture, pero gusto ko rin bigyan ng chance ang sarili ko na lumago sa ibang aspeto ng buhay ko, ani niya. Ano sa tingin niyo? Mas bagay ba kay Fyang ang bagong look niya?
Pwede nang babali ng lamig. Sasaga sa mga gas talaga.